Yun nga, ano masasabi mo na yun, hindi iniwasan nila Alden tsaka ni De- Derrick, talagang direct to the point na inaddress nila yung mga isyong bading sila.
Alam mo nga, di ba yan ang sabi ko, napaka, ma- napakasamang kultura natin na pagka ang babae, walang, walang nababalitang nalilink na lalaki, ichichismis natin, tomboy. Pag ang lalaki naman, walang nachichismis na nalilink na babae, at chinichismis naman natin, bakla yung ano. So, ba't natin binibigyan ng pressure yung mga artista? Kung di ba may mga tao naman na ang gusto, sa buhay nila, solo sila.
Yeah.
Ayaw naman nilang, oh, ayaw naman, hindi naman lahat ng tao gusto ano, gusto meron silang karelasyon, di ba? Pinipressure natin yung mga artista na kailangan meron mga ano sa'yo, malig sa'yo, mga anong ganyan. Kaya tama si Alden. Kung gusto yung chismis kong bading, di bading, period, di ba ganun? Okay yun.
Oh. Ako nga, alam mo, Tita Lolit ha, ako dati napipikon pa ako pag tinatawag akong bading o chinichismis ako.
Oo.
Ngayon, okay lang. Oo, di ba? Oo, hindi naman totoo. Lalaking lalaki ako, no? Mm-mm. Di ba?